Every single day.
Uy, hindi naman title yun. Hindi naman every single day.
Ayaw ano, ano yun eh?
Ano yan?
Yung,
<laughs> Ano yun? Ano? <laughs> Yun lang kasi yung...
yung, wapagagi panganak ka na dahil.
<laughs>
Ah, lima lang sila katao.
Ah.
Oh.
Ugnay mo sagol, paka.
Ah!
<laughs>
Opera, Mister Operator. Ah.
Ano yun? <laughs> Oh, oh, si pa, anong kanta yun?
We don't have to see the world. Ah, ganun yun eh.
Ah.
Hindi ko alam yun ah.
Wa pagagi panganak ka na dahil. Ano na yan? Yan ang gusto kong katakantahin eh, yung mga luma. Yan ang paborit ko dati. Pag, pag sa baile.
Yan ang sa baile-baile.
Ah, di ba? Dayo me, dayo. Special dance led by Joey Bayot lang sa pisang gipangayo.
Oh. Oh.
We don't have to see the world. Ah, di ba?
Ooh! <laughs> Lupit ah.
Ah, di ba? Ah, ah.
Boom! Ah!
Lima lang sila katao.
Ah.
Oh.
Ugnay mo sagol, paka.
Ah!
<laughs>
Kabuang.
<laughs> Ang hambuga.
Paano, paano, paano?
<laughs> Uh.
Naghambuga.
Why, ni sagol.
<laughs>
Pagka, pagka tapos na may yung kuha na sa mga dalaga, saya
Ah. Sayaw.
Ah.
sinyas mga
Oh.
Ah, pwede na.
pwedeng sayawan sa lahat. Ah, sayaw sila.
Pero muuna sa mo,
Pero tapos na kami.
muuna silang pamili sa dagan-dalaga.
Oo, buo na.
Ay, sila, sila ang maunang mamimili sa mga dalaga.
Unang mupili. Pre, special nga eh.
Special na, special yan.
Yun nga, mag-special ka kasi pag hindi ka mag-special, hindi mo makuha yung dalagang gusto mo.
Ah, di pa, paunahan yon.
O man ako dadag, o man ako dadag akong apelido dito kay di man to
Paunahan.
Ka- kilala.
kilala kayo. Pag kilala dito, bayot lang man.
Ha?
Doon sa inyo? Di ba, Papa, nag-ano ka rin? Yung parang nag-host ka ba yon? Ay, announcer.
Announcer.
Oo.
O paano, paano pag may, ikaw yung announcer? Kore, may magre-request. Ikaw announcer, tapos may magre-request sa'yo.
Special.
Ah, paano nga mo sasabihin eh?
Hindi, ano yan nga, may, ako, may
May may papel yan eh.
Oh.
babasahin.
O di, kung walang mga papel, baka na mga mga kakilala ko dyan, hatagan kong pisa.
Oh. Oh.
Oh, itong pisa na to, akong ihatag sa akong barkada nga nagikan sa uh, sa Bayang,
Oh.
uh, Barangay Bayang. Sa si Mister, ano mo, si Pablo Daguhoy.
Oh.
Oh, inubanan siya mga kauban.
Uh.
Oo.
Kapisa nga.
Ako na yung balas pisa kayo. Wa pa man ako. Kung special sila, kuan to. Natoy pisa na talaga. Isuwat naman, isuwat yun eh. Yun na yung may papel na yun eh. Pag pisa. Pero paghatag pa lang, sinugatan yun eh. Oh, itong pis, eh, kining pisa ha, kuning ihatag og sinugatan sa akong barkada nga nagikan sa barangay kay Bayang.
Oh.
Nga si Mister Daguhoy.
Oh. Oh.
Oh, inubanan siya mga kaubanan.
Oh.
Obera, Mister Operator.
<laughs> Ano yun?
Ah.
Bira.
Ah, bira, bisirpit, ano yun?
Pagtugtog na. Bira, Mister Operator.
Operator.
Ah, <laughs> bisir, hindi ko maintindihan kasi.
Anda kay karanan kay ini kahuman ang pud ako naman po mo niya. Ah. Kamo kay gi. Tagaan naman mo na kog mga sinugatan, ako na po'y mangayo ninyo og sinugatan.
Oh.
Karong gabi una.
Oh.
Tan-awa na ninyo og unsa katahom kanang among mga mga bulak nganing bukad karong gabi una.
Oh.
Basi pag sa inyong pagpangindahay ma tagpuan ninyong katong bulaklak nga napakatahom.
Oh.
Katong ah!
Oh. Ano mga karet? Anong mga tugtog? Yung tinutugtog?
Lover's Moon.
Lovers.
Lonely is the night.
Ano ba?
Utang. Lonely is the night.
Yung ano, yung dami mga tugtog, yung yung naalaot si Samson tungod ni Delilah.
We are winner. Sus, wa man kitugtog nga na.
Wala daw tugtog.
<laughs> Bangko!
Wala tugtog.
Oh.
Nay, ingan to?
Oh.
Nga si ano, yung Power of Love.
Oo, oh, yun nga. Pero yung Delilah Samson.
Mao man yung mga ingon nga naalaot si Samson tungod ni Delilah kay Power of Love.
Ah.
Ah, Victims of Love.
Ah, ah, victim of love.
Oh,
Oh.
Oh. Oh.
oh, of love.
Victims of love. Mm.
<laughs> Wala yan. Wala nagabaan.
Tapos, yung isa pa, ah, yung gugmang naglutaw sa hangin.
Ah, uh, Lovers in the Wind.
Lovers in the wind.
Oh.
<laughs> Tapos, wind of change.
Tears on my pillow.
Ano ba?
Wind of change.
Ay, ang rinig ko rin.
When?
Wind of tea. Oh. Oh.
Ah,
<laughs> Di ba? Ganun yun eh.
New wind of change.
Just like Together.
<laughs>
Ganun yun eh.
Yan ang mga mga Kami.
Ano pa, ano pang kanta? Ano pa kanta?
Lovers Moon. Tapos,
Lovers Moon.
yung Every Single Day.
Uy, hindi naman title yun. Hindi naman every single day.
Ay, Ano yun?
Ano yan? <laughs> Ano yun? Ano? <laughs> Yun lang kasi yung